Dali si Katana, tagay ng alat.
3 kilo yung naisaing natin.
Ano po yan?
Isda.
Anong isda po?
Anong isda to?
Alatan, tsaka tagpian.
Alatan at tagpian.
Mga taga-dagat ah. Ay, buhangin. Ano pare?
Ay, may buhangin din naman.
Anong sang?
Sige,
Anong luto na yung sang? Anong sasabi niyong luto na yung sang?
Oo nga.
Kayo na nang huli, kayo pang kakain?
Tama!
Ano yung klaseng yan?
Tama!
Mga sabihan ka niyan mamaya, ikaw na may dala ng kuyog, ikaw pa kakain.
Hindi pa nga ako nakain.
Luto na yan pa. Ito, sa may ano? Dito sa may ano.
Mangkok?
Dito talaga.
Walang maingay, walang maingay.
Kasi dito lang kami maglagay ng kanin.
Ano,
Kanin be.
Ito may kanin, oh. Dito yung kanin, oh. Diyan tuna.
Kulay pula.
May kutsara naman eh.
Okay na, sa'yo na yan, ha? Up, up. Ito.
Oh, meron kang ganyan ah.
Sarap. Aray!
Sarap. Sa akin, te.
Init.
Mga anak, ha? Ay, uy, uy, uy.
May ano.
May sili, may sili.
Sarap yan, masarap yan.
Paksiw pala to.
Oo.
Uy,
Maasim.
Ano to ba tinakpan nyo na yung aking ano?
Wala, <laughs> walang laman.
Ito ang sariwa talaga, yung may dugo-dugo.
Asan na?
Hindi ko to isa dali maka.
Di ba sila kumakain? Wala pa sila nakain.
Nagbalik yan na, oh. O, konti na lang.
Di mo lang yan.
Pagtiisan mo na.
Sunog na rin ako dito.
Ba't wala nang nakasalang?
Wala pa?
Wala pa ako nakakain eh.
Kala ko nakadubo ka ng kuyog.
Ah, ito. Hindi pa lalo. Hindi pa luto.
Ano nakasalang niya?
Ang halang, be.
Kanina pa.
Halang
Oh. Ang init, mama anghang.
Kaya pa ba?
Mahalang ko
Mga adobo niyan. Kuyog.
Anong kuyog, be? Da.
Ano, ang pinakain niya?
Ah.
Mas gusto ko yan.
Break time.
Ano yun pa? Ano yun dito?
Isda.
Papa ko yung si Tito Dondon. Paano yan, Papa Dondon? Ano yan, Papa Dondon?
Kuyog. Nilinisan ko.
Dagdag mo dyan.
Tibay ni tito.
Halang. O, tito.
Ang halang.
Kayo na to.
Uwan, halang. Tatamad. Talaga na. Iyo. Nakain sili. Ah.
Yan ang ulam.
Asan na yung ulam?
Ano yan, anak?
Tubig.
Ha? Isa pa, mamam! Priya pa ko doon ng mamam, mahalang.
Ang liit naman ang ulam mo.
Tama.
Kanino to?
Ang liit naman nito.
Ang liit naman nito.
Huwag mo nang padagdagan.
Aray, nanginit.
Ay, init.
Aba, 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 may nawala ah.
Ayun, ayun, oh. Sige. Doon, lagay mo doon, oh.
Pagkainit naman ito, ang sakit.
Ay, luto na to.
Huwag mo tayong matakaw.
Ay, tapos ay, oh.
Ay, yung asin natin. Ba, sinusulo niyo yung alatan ah.
Sarap to. Pares lang ba to?
Ito, alatan.
Ano ito, te?
Init, sobra. Ang init.
Pag-init.
Abay, galing sa apoy.
Ang sakit.
Pag-ulat ka kapag galing ka sa rep. Ay, sarap. Thank you.
Ba't wala kayong kanin dyan?
Thank you, nagpaka.
Madaya! Aray, yung sakit.
Kasi nasa buko yung kan.
Walang plato eh.
Nagpaka... Ano ba daw?
Ano nga?
Pansipit naman.
Oh, ilaw pa yan.
Ang sarap naman.
Hindi na yan.
Tama, kasasalang lang yan.
Si Gabi yung nag-usok-usok pa, oh.
Oo, bakit?
Mm.
Ba, hilaw pa yung ulam.
<laughs> Ay, wow, perlas na perlas ng sinilangan ah.
Mamaya pagdating ng ulam, wala na kayong
Ang ganda ng kainan eh, no?
Oh, lagyan.
<laughs> Ay. Kabila.
Ay, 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 ay.
Aray, ang sakit.
Magsaing na lang ulit.
Yeah.
May bigas pa naman yata.
Aray.
Pinag-ihaw. Pinag-ihaw.
Ah.
Nagbili na kami pansit, 1 kilo.
<laughs> Kala mo ah.
Sa sardinas. Ay, nakita namin sa ni Jingjing, may dumadalang isda. Sinop na lang namin.
Nice.
Dito, malawak ang uduan mo, ah.
Kano yung siga?
Uy, inom muna kayo.
Ano pala may toyo, oh.
Wag yan, wag yan to, ibawas na yan.
<clears throat>
Toyo.
Mainit, guys. Ayos ba guys sinaing?
Ha?
Okay naman.
Ikaw nagsaing?
Kami.
Ah, may pito. Bakit artista baga kayo?
Ang ulam.
Pati yung cellphone ko nakagala.
Ulam. Luto na be, ayun oh.
Bukan yan tumag.
Ano, kunin mo malaki.
Yung cellphone ko nakagala.
Ako nakakain eh.
Nasaan na?
Ay, luto na.
Init pa naman dito, no?
Ah, mainit nga.
Sarap ng isda, no? Pag sariwa, ano?
Oh, manamis-namis.
Oh, yung tabas natin ha.
Manamis-namis.
Idol, andito yung tabas oh.
Sa ating kulay pula na.
Sarap sa isla.
Ito, ay ito yung siga.
Be, opo ako, be.
Kira, dito ka dali.
Mamaya,
Siga.
Dami diyang kanin.
Day, ah. Day. Pare, saan ako na pare? Ay, may takip ng kaldero. Kuha lang ito pare niyo.
Wala lang ano.
Pwede pa.
Niyo.
May pansit.
Ano yan? Di ba kayo malalasing dyan? Mabubusog kayo.
Busog nga, hindi lasing.
Saan, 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 saan?
Ang init.
Siyempre, galing sa apoy.
Ang init man.
Yan kasi ang nangyari. Yan ang naano sa katakawan.
Di man makuha.
Gamit ni Katotoy kanina.
Ay, dahon natin ah.
Ay, ito masarap mo, may dugo-dugo.
Okay na.
Lagay ko na ito dito.
Mahilig yan si Tito sa dugo.
Oh, dali! Sige po!
Aray ko! Wait!
Pipitin na natin to.